Nagluto po pala ako ng tinola.
Dahil
Ito po ang na-request ng mga bata. So, habang ako naman po ay nagluluto at nagpe-prepare ng lahat, si Petro naman po ay tinutulungan niya ako mag-prepare na para dun sa gagawin namin lumpiang Shanghai. Na po pala ako magbalat ng sibuyas.
nag-start gusto ko
I-prepare muna lahat para dire-diretso po yung pagluto. Ito po pala yung binili namin kanina sa supermarket. Yung pinaglahok na po namin, yung chicken saka yung pork.
sana po yung
Yung pinapagawa ko para dire-diretso na yung pagluto dahil gabi na nga po at kailangan na rin kumain ng mga bata para makainom ng gamot.
Daniel
Yun nga po ay medyo mainit-init na naman dahil gabi na nga po. Pero nakakatuwa nga lang po dahil kahit ganyan ang masama ang kanyang pakiramdam ay naglalaro pa rin siya.
po. Iniisip ko
Ko po pala kung saan kaya ako makakabili ng pansit dito, bihon or kahit sotanghon.
sana lang talaga
Kaya meron to sa Profi dito sa malapit sa tindahan sa amin. Isa na nga po ako dito ng sibuyas at bawang at syempre huwag natin kalimutan ng luya dahil ito talaga ang lahok ng tinola.
si Petro
Ito na rin po pala ang pinagkayod ko kanina, ito po pala isang buong manok. Ngayon naman po isang kutsa muna natin itong manok. Yun na po pala kami mag-iimbita mga angels kinabukasan ng birthday ni Daniel dahil nga po may mga sakit itong mga bata.
ayoko
Kung makahawa pa sila, lalong-lalo na po sila bianan. Nga po matatanda na yung mga yun at delikado rin po talaga pag sila ay nagkakasakit. Na lang po talaga may angel na hindi po talaga ako masalinan.
na
Nga po pala ako ay nagluluto, si Daniel ay gusto magpakalong. May angel, na-miss niya pala yung pagluluto namin at paggagawa ng mga video. Siya na po yung pinaglagay ko ng tubig dito sa niluluto namin tinola.
kaya yo
Alam niyo naman may angels, lalo na dun sa mga matatagal ko ng follower bago niyo ako makilala.
la
Si Daniel at si Jacob po talaga ang maralas kong kasama sa video, lalo na po si Daniel.
la Alala
Alam niyo po no, kami nakatira pa dun sa dating apartment na lagi nagbabantay yung mga bata dahil nagugutom na sila.
sila
Tuwan-tuwa po pala yung mga viewers natin at ibang mga followers natin kay Daniel dahil hindi ko po talaga alam habang ako'y nagbibideo ay kung anong ginagawa sa likod. Siyempre may angel, hindi mawawala po ang rice natin.
ko
Kailangan muna natin magsalang habang hindi pa naluluto yung tinola. Siyempre hindi hindi po mawawala ang ating legendaring pagsusukat sa ating mga daliri nitong ating sinasaing. Only Filipino knows.
ing
Alam nyo yan. Dahil nasangkot na nga po natin itong manok, ay maglagay na po tayo nitong siling haba para maganda yung aroma ng ating chicken.
at
At dahil alam nyo naman mga angel na nandito tayo sa abroad, wala po ditong papaya or sayote na pwedeng ilagay natin sa tinola.
naman dahil
May upo po doon sa supermarket, ito ang aking kinuha dito nang lalagay ko natin sa ating tinola. Alam nyo naman mga angel na tayo mga Pilipino ay napakasarap po talaga sa atin ng tinola.
la
Ako talaga mga angel, kapag ako'y masakit ng bata pa, ito ang niluluto ng aking papa.
la
Tapos ang masarap, napakarami po luya ang nilalagay nila.
pa
Ayun nga mga angel, inaantok na po si Daniel at nagpunta na po pala sa kwarto.
at la
Ito naman po si Jacob ay kanina pa po nag-aantayan at gusto na talaga niyang kumain.
to
Dahil nagugutom na raw po siya, kukunin daw niya po yung electric pan doon sa salas.
dahil hindi ko po inutos
Tapos yun, magaling talaga mag-isip itong si Jacob. Gusto niya kasi mga angel na lumamig daw agad yung sabaw.
kaya sabi
Sabi ko naman sa kanya, ikaw na ang bahala kung gusto mo kunin yung electric pan.
Nada. Good deal.
Daniel! Sabi nga po ni Jacob ay natutulog na raw po si Daniel. Kaya pala kahit anong tawag ko ay hindi sumasagot. Sabi po pala ni Jacob ay ubusin daw niya lahat yung tinola. Ngayon naman mga angel, yung pinrepare ko pong pagkain ni Daniel ay dadalhin ko sa kwarto, doon ko na lang siya susubuan.
ngayon na
Hindi pwedeng hindi siya kakain mga angel dahil nga po mamaya iinom siya ng gamot. Mga angel, hanggang dito na po aming video for today.
ano gamot.
Don't forget to like and share this video. Bye! Thank you!